Nakasardinas pa mga kaurag yung pusa ko dito. Madalas dito sa bahay. Lagi kong pinapakain. Pag dumadating ako, ayun, nanghihingi ng pagkain yan. So, siya, lagi siyang gutom eh. Maglalaba ako ngayon mga kaurag. Dami na akong labahan eh. Sa labas. Dalawang araw ako din nakapaglaba. Tinatamad kasi ako. Pag uwi ko kasi tulog diretso. Salamat mga kaurag sa mga nanonood. Salamat sa mga viewers. Sana mga kaurag, uh, support nyo lang ako palagi kahit ganito yung content ko. So hindi ako makapag uh, labas-labas kasi magastos. Hindi ako makakapag-vlog. So kasi mag-travel eh. Kailangan syempre wala tayong wala tayong budget. Kaya yun, mahilig talaga ako mag-travel sana. Mahilig ako, mahilig ako mag-travel. Kailangan syempre, kailangan ng budget. Kaya, ito lang muna. Nag-upload muna ako kahit ng mga ganitong content kasi ano, uh, gusto ko lang magkaroon ng ano, ng laman ng channel ko para hindi niyo ako makalimutan. Sana mga kaurag huwag niyo kalimutan ha. Please, please subscribe naman. Tulong naman. Ayan mga kaurag, maglalaba na ako ngayon kasi para makatulog na ako. Oy nga pala, isingit ko lang yung may isingit lang pala ako. Uh, balita na i-impeach daw si Sara. Sana naman mga sana naman mga kaurag ay uh, magkaisa tayo at uh, ipagdasal natin na huwag sana matuloy na ma-impeach si Sara. Oh. Sa mga two hundred plus na mga pumirma, sana hindi, sana hindi na sila manalo. Grabe. Sa mga hindi naman pumirma, salute. Saludo ako sa inyo. So, buti na lang sa June. So, sa June, marami pang magbabago yung mga kaurag. So, ipagdasal natin na huwag sana siya ma-impeach. Kasi, siyempre, yan ang ating susunod na maging pangulo ng uh, Pilipinas. Dahil ang tatay niya talaga idol na idol ko. Hanggang dito lang mga kaurag kasi maglalaba pa ako mga kaurag eh. Oh. Marami pa akong labahin.
Medyo ulan yata. Medyo makulimlim ang panahon. Ay. So, ayun mga kaurag, katatapos ko lang maglaba. Kaya ngayon nga lang ako kakain mga kaurag. Tara, kain tayo. Inuulam ko mga kaurag.